Pilimon. Ano bang klaseng mananap yan? Insekto yan.
Huh?
Bakit parang ang pangit ng mukha?
Good sa ano, bro?
Hawakan mo.
Uy, tingog, bro.
Uy, Grabe, grabe, sino, bro? Ano ba yan? Bakit may ingay yan?
Bro, huwag mo hawakan, bro.
Bakit, bro?
Tinig siya, bro.
Hmm?
Grabe yung tinig niya. Oh. Huh? Ano bang klaseng insekto yan? Oh? Oh? Ano kaya yan, oh? Ayan mga ka-explore, no? Babalikan namin ni Mang Kiting yung abandonadong bahay na maraming bubog na nakapaligid na nagkalat. At meron pang maraming damit doon. Dahil may mga nag-comment kasi sa viewers na may nakita daw silang babae doon. So babalikan natin, iimbestigahan natin ulit, no? Kasi nung nag-vlog kami doon, wala naman kaming napansin na babae na sinasabi nila nung mga nasa viewers. So yun yung iimbestigahan natin ngayong gabi. At pababa ito mga ka-explore. Yan. Kasama ko pa rin si Mang Kiting. At tatlo kami ngayon, nandito si Pilimon. So pinasama na namin para meron din siyang upload.
So kasama natin siya. At
Kasi sayang din naman yung channel ni Pilimon kung Hindi ma-uploadan ng video.
shoutout po sa inyo lahat.
Para ano ba, dagdag income na rin para sa kanya kung maiipon.
Channel. Kay Yato. Shoutout po. So kay Ma'am Yulin Peridia, kay Pastor Palabokol, Ma'am Julabong, kay Ma'am Amig, kay Sakamaki Joy, shoutout. Kay Johnson Mark Mobilio,
<laughs> Ako, baka ako na naman yung
Sa lahat po, sa lahat po, sa lahat po nanood na sa video na ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mapagpalang gabi po sa lahat. At shoutout sa lahat mga kadol. Dito po ay samahan niyo kami dito sa kubo. Yun, may malaking puno dito.
Anong pangalan ng punong to?
Buongon yan.
Ah, buongon? Ah, buongon pala. Buongon yung pumelo.
Pumilo.
Buongon pala to.
Oo.
Ingat. Pili mo na.
Ano?
Bungon.
Bungon.
Buongon yan.
Yung malalaki ng lumonsito.
Malaking limonsito, buongon.
Oo.
Ito po yung mga ka-explore.
Yung hindi naman pala limonsito yung Tagalog ng limonsito.
Bro, bakit ba? Oh, kalamansi.
Kalamansi.
Bakit na kalamansi yung limosito, bro?
Oh, kalamansi pala tawag nila dyan. Sa atin, limonsito.
Di ba may ibang kalamansi din yung makakain? Sobrang sarap ng kalamansi, bro.
Ano din yun?
Anong kalamansi?
Kamansi yun, kamansi.
Maiwit ka. <laughs> Maiwit ka nga, Piwan.
<laughs> Mayroong tinig bro.
Ha?
Bro.
Diyan sa likuran? Meron ba?
Mayroong tinig ba?
May tinig ba?
Kaya wag kang
Ano nyo,
i-focus mo.
i-flashlight nyo yun sa likod, baka merong panganib dyan.
<laughs>
Kasi kung dito tayo nakabidyo lahat sa
Diyan ka sa likuran, bro. Diyan ka sa harapan, bro. Ano?
harap, walang makakita sa likod.
Dito ako sa gilid.
Hindi pa na-charge
Ako na lang dyan sa likuran, bro.
yung light.
Ha?
So, may mga tinig daw silang narinig doon sa likuran.
Uwi na ba? Uwi ano, ano mo yun.
<laughs> Na nabulabog si Pilimon at si Mang Kiting.
Dalawa-dalawa yung ano mo. Oo.
Ito no, mayroong reserva ko dito.
Ha? Sige, sige. Yun mga ka-idol. Natakot po.
Ayos lang kayo dyan?
Ako, dalawa na flashlight ko.
Natakot po si Pilimon, kaya umuna. Kaya hindi ako paano.
Tingnan nyo guys, dalawa na yung flashlight ko.
Ako umuna. Yun mga ka-idol, sobrang dulas ito kaya kailangan po natin mag-iingat. Dahil yung sinilas po natin ay
Malakas kasi yung ulan kanina mga ka-explore, kaya madulas.
may spike.
Kaya dahan-dahan lang kami sa paglalakad.
Sobrang nipis na.
Lalo na at pababa po ito.
Sobrang dulas kasi maulan.
Wala na kayo napapansin sa likuran?
Wala na.
Wala na.
Pero mayroong mga tinig sa paligid.
Oo, ano yun kasi siyempre gabi ngayon, iba talaga kapag araw tayo mag-explore. Kasi kapag gabi, marami tayong marinig, no?
Oo. Ganon talaga. Marami talaga tayong maririnig.
Bro.
Oh.
Bakit ba bro yung mga viewers bro, maraming nakikita?
Ang tawag pala yung bulaklak ng duyan.
Bakit kita tayo ay walang nakikita ba? Pero sa video, may laman pala.
Ay, yan nga.
Iba-iba yung mga bulaklak.
Kasi habang dito na actual kami na nag-explore dito, marami kaming naririnig pero yung mahagip sa camera o hindi na namin makita dito.
Mayroong bulaklak sa
Minsan doon na lang nakikita sa pag-upload ng video. So salamat sa mga nagko-comment na nakapansin.
Bro, ano bro, marami na po talagang nagsubaybay sa video natin.
Oh,
Kaya sa entrada natin sa pag-upload natin, di mahina, pero unti-unti po siyang
ito yung duyan.
tumataas.
tumataas. Yan, maraming maraming salamat po talaga. Maraming salamat po talaga sa inyo lahat.
Maraming salamat po talaga sa lahat ng nanonood, no.
Hala bro, may trangka na yan bro.
Ha?
May trangka.
Bro, mayroong tinig malalim bro.
Baka ano, baka alam na sa mga ano dito. Kasi ano, parang ayaw na natin pasukin kasi delikado.
Nakasara na siya.
Parang kasara na. Sa ato pa may nakatira dyan.
Limpa ang balhibo.
Tumindig yung balahibo ni Pilimon. So yung mga ka-explore, habang nandito kami, tinitingnan namin yung bahay. Nakasara na siya. So siguro ibig sabihin nito ay
Kasara na siya mga kadilo. Ah, ano yan?
Kita mo ito. Lumilipad.
Bro, bakit nakasara na yan?
so, isa lang yung ibig sabihin niyan siguro bro. Mukhang
Ayaw natin, baka hindi tayo papasukin dyan, no?
hindi na natin pwede pasukin yung bahay na yan.
So dito na tayo sa paligid.
Dito na lang tayo mag-explore sa paligid. Dito na lang kami sa paligid mga ka-explore kasi isinara na yung bahay kahit luma na at abandonado. Siguro isinara na ng kung sino man yung caretaker. Siguro isinara na para na rin sa seguridad o para wala nang ano ba.
Parang mapahamak dyan.
Oh. Por kung ano lang siguro. Sige, irespeto po natin. No? Hindi na natin papasukin yung bahay na yan kasi nakasara na. So, ibig sabihin merong nagsara. So, siguro may caretaker kasi wala kami nakikita kasi dito sa bundok.
Lapitan, ano, dyan, no?
Kaya
Hindi, pero hindi tayo papasok. Lapitan natin dyan, dyan lang tayo. Tapos, mag-ingat tayo baka, yun nga, baka, ano ba, puro safety lang po sa atin dito. Kasi hindi natin alam kung ano nakasira na.
Pero yung ano bro, walang sira bro. Yung bintana bro.
Kaya na nakasira yung pultahan. Kaya hindi naman pumapasok yung,
Open yung ano bro, yung bintana bro.
walang problema sa bintana kasi may pintuan. Bro, parang may
Yung pintuan na papunta ng ilalim.
nakahulma bro. Raymond, may butas ka. Oo, ikaw muna. Diyan lang, diyan sa may lansones.
Tingnan natin bro.
Ingat mo baka may ano.
So yan mga ka-explore. Siguro dito na lang siguro kami sa paligid mag explore kung ano yung mapapansin natin. Ay hindi na tayo papasok sa bahay kasi isinarado na. So ibig sabihin ay siguro hindi na tayo pwede papasukin dyan. At irespeto natin yun. So dito lang tayo sa paligid mag-explore.
Doon na, wag mong ano yung tuloy.
Ano ba yun? Yung mga ka-explore, no? Ito po yung natira sa kawayan na ginagawa nilang amakan. Ito po yung natitira. So, ang dami. May mga gumagawa dito ng amakan.
Ano nakita mo, bro?
Parang may tao doon sa unahan, bro.
Ha?
Parang may tao.
May tao?
Kanina pa ako nakatingin dyan. Tinutok ko nga yung camera doon. Para kasing may...
Bro.
Ha? Parang may nakaitim ako nakita kanina.
Ano no?
Yun o. Saan ba si Pilimon? Nasaan si Pilimon, bro?
Nandun.
Nawala pa si Pilimon.
Limon!
Nasaan ba si Pilimon? Bakit nawala si Pilimon?
Ano ito sa natin, bro?
Pilimon? Ha? Bro, nasaan si Pilimon, bro?
Ako, nasa akin mo. Nasa bilang mo, Limon.
Eh, may nakaitim doon kanina. Si Pilimon nawala pa. Bro, nasaan ba si Pilimon, bro? Pilimon!
Yan.
Ha? Huy! Andyan ka lang pala. Saan ka nagpunta, Pilimon?
Ano, abi ko, ano bro?
Ha?
Ano yung nagsigang mata ba?
May mata na...
Oo. Palaka pala yung nakapatong sa ano.
Saan ba?
Doon, ganun oh.
Hawakan mo nga.
Malaki ba yung mata? May ilaw yung mata?
Oo. Ayan, guys, no? Ano pa,
Bro, Dax. Kaya mo yung baterya mo. Kaya ko sa akin baka malakas. So, hindi natin papasukin yung kubo, mga kadol.
Ano nga, eh, respeto na lang natin, bro.
Respeto po natin, mga kadol.
Respeto natin. Hindi na tayo papasukin dyan.
So, hindi natin papasukin. Kaya,
Kaya isinara yan, ibig sabihin hindi na tayo papasukin.
hindi natin papasukin.
Kaya na, irespeto na lang natin.
Yan. Respeto natin, mga kadol. So, dito na tayo sa paligid, mga kadol. Parang ayaw na umandar yung ano ko.
Doon tayo, doon tayo. Nandun kasi, may napansin talaga ko doon kanina.
Saan bro?
Yung parang may itim na lalaki talaga.
Ha?
Diyan sa unahan. Kaya nga tinutukan ko ng kamera, sinusundan ko. Pero habang papalapit ako doon, paglingon ko sa likuran, nawala naman si Pilimon. May pinuntahan din pala si Pilimon kasi may nakita din siyang mga mata na nakadilat.
Yan ba, bro? Dito lang tayo siguro, bro.
Ha?
Lah.
Hindi.
Dito yun eh. Dito, parang dito to yun. Oh. Dito yun eh. Parang nakatayo siya dito kanina. Dito.
Dito?
Dito siya nakatayo kanina.
Ano, kita mo na bro?
Lalaki na nakaitim nga. Kaso nga lang malayo pa yung distansya kaya hindi masyado maano ng mata ko kaya ano talaga unti-unti akong lumapit.
Ano ba dito?
Kaso nga lang paglingon ko sa likuran, kami na lang dalawa ni Mang Kiting, nawala na si Pilimon.
Kala ko tuloy yan si Pilimon mga bro.
La bro, la. Yan, la. Tumatawa yung boses ng lalaki, tumatawa. Oh, oh. Dito lang siya sa paligid bro.
Dito lang.
Oh.
Ayun, ayun. Iba-iba yung tawa bro.
Ano yun bro?
Boses ng lalaki, tumatawa.
Iba-ibang tawa oh.
Oh. May sumabay pa.
Ang dami nila bro.
Ha?
Ang dami.
Hindi kaya dito sa malaking kahoy bro? Yan oh. Oh, may lumipad pa.
Hindi makakadinig yan.
Hmm?
Ano? May tumatawa. Ano?
Yeah, narinig mo Pilimon?
Oo.
Ano? Tumatawa oh.
Medyo malakas naman siya.
Yung madinig sila.
Yan oh.
Ano?
Grabe to. Saan ka ba banda ha? Bakit boses lang yung naririnig namin sa'yo? Saan ka ba banda? Pakita ka.
Bro,
Ha?
mayroong lumapit sa akin ng itim mananap bro.
Ha? Ano yan? Ano yan, Pilimon?
Lumapit kay Pilimon.
Ha? Saan?
Ito.
Uy, la, ano yan?
Malaking mata oh.
Ayun guys.
Pilimon.
Ano ba yun?
Ano bang klaseng mananap yan? Insekto yan.
Huh?
Bakit parang ang pangit ng mukha?
Baka hindi yan kakambal sa'yo bro.
Hmm? Ano kaya yan, Pilimon? Ano bang klaseng insekto yan? Bakit yan dumapo sa'yo?
Bakit maitim?
Maitim pa naman.
Tumatawa na naman mga kadol oh.
Hmm?
Di ba may nagsabi ka na bro na mayroong taong nakaitim dito?
Oh.
Bro, tumawa naman bro.
Hmm. Nasaan yun? Lumipad na. Ay, nandito oh.
Lupat siya bro.
Hindi ba ito nangangagat bro?
Hindi yan nangangat bro.
Ha? Yan oh.
Dito pa yun sa ano bro.
Hawakan mo. Wala.
Uy!
Uy, tinog.
Hala, bro! Grabe, grabe. Sino bro?
Ano ba yan? Bakit may ingay yan?
Bro, huwag mong hawakan bro.
Bakit bro?
May tinig siya bro.
Hmm?
Grabe yung tinig niya. Oh. Oh? Huh? Ano bang klaseng insekto yan? Oh? Oh? Ano kaya yan, oh?
Ewan ko bakit ako tinanong mo.
Ako, ngayon lang din ako nakakita ng ganyan.
Pula pag yung ano bro, tiyan bro.
Mapula pa yung tiyan.
Pupunta siya bro.
Wala, nandito na naman sa akin.
Lah.
Bro, oh. Lumipad.
Oh, sa'yo talaga bro, Pingon. Baka maapakan.
Ayun, oh.
Dito, bumalik naman dito. Sa akin, bakit binalikan ko niya?
Kakaiba yung boses niya. Yung ano, no? Ano, lumilipad siya. Uy.
Saan yun?
Sa'yo na.
Saan ba?
Baka nakapasok yan.
Wala naman siguro. Baka pumasok sa buta ko. Wala naman.
Ha?
Saan na ba napunta yun?
Lumipad na yan.
Nawala na.
Sa likod nga. Sa likod.
Ha?
Sa likod ka? Wala ka naman.
Wala sa likod ko?
Sa akin.
Meron pa yung ano, maitim na maliit.
So, mga kadol, dito po may nakita po si Bro Doctor na lalaki at bilang tumawa dito.
Ibang iba.
Kaya, so ngayon ay
Meron pang kita pa natin yung ano.
dito na po natin patuloy yung video. So patuloy pa rin tayo mga kadol. Sana po ay panoorin nyo hanggang dulo. Share pa rin yung mga kadol. So sa lahat ng nanonood sa video nito, maraming maraming salamat po talaga. Sa lahat ng nagsubaybay sa mga video po namin, thank you po. Maraming thank you po talaga. So dito na po mga kadol. At patuloy pa rin tayo.
Dito lang yung ano,